ako yung ipasiguro sa inyo. No, ang ako yung servisyo, tugangan ko pa rin. No, kung sa lingwahe, pa sa kabataan, servisyo pa more. No, ang ining pagpangalagad na meron sa kredibilidad, ang pagpangalagad na meron sa integridad, ang pagpangalagad na may ara sa panindigan Ti ina nasandig sandig sa prinsipyo ni Greg Gasataya, umalil pa sa lugar. Ang muna ang makomiter ni Greg Gasataya, na ini siya ang willing na magtrabaho, upod sa kay Mayor Bing, kagsiban man ng mga kapdanan o natagan chance na magapungko pina progreso. Ang grupo progreso is a combination sa mga lideres dari sa syudad sa Bacolod na may isa lang katinutuyo. At ang tinutuyo, amo ang pagdala sa syudad sa mas mataas na level sa panghimanwa. Meaning, ipamatyagid sa pumuluyo at ipa-experience sa pumuluyo ang serbisyo na matutuod, proyekto nga ilang makita, proyekto nga ilang mapatyagan, at proyekto gin na ila sinima ma siya